Ito po yung cacao beans na naisangag na. Yan. Nakakaamoy ka ng hawot eh. Tama, tama, tama. <laughs> Luloko natin. Eh, gusto mo lang ng hawot. Eh, di pwede! Hindi pwede! <laughs>
Pag nakapagsalita ito, yari ka. Kaya nakapagsalita si Paste.
Hindi pwede!
Paste, sabihin mo, pwede ako mangain yan.
Hindi pwede!
Akala mo lang.
Ako po ay busy kanina sa kwarto. Hindi ko alam na nagluto pala si Habi ng champorado. Ito. Wow! Ito, ito po ay pure na chocolate ang ginamit kasi nagsangag po talaga si Habi ng ano, kakao. Pagka ano, ipapakita ko sa inyo yung proseso. Yan, tapos naginiling na niya yung kakao. Kakao po mismo na puno namin. Ito po yung cacao beans na naisangag na. Yan. Siya na rin po ang nagsangag. Yan. Yan siya, cacao powder. Purong-puro po yan. Pero dito lang po ito giniling ng aking asawa sa gilingan namin na ito. Yan. Ayan po. At lalagyan ko siya ng gatas. Mas gusto ko po siya eh, kaysa sa powder. Ayan.
Madaming madaming milk. Kaya lasang chocolate. Pure chocolate po yan eh. Ayan po ang kay Habi. Umaapaw! <laughs> Ito naman po ang sa akin. Kain na po tayo ng champurado. Ang ginagawa ko po ay uh, hinihimay ko. Siyempre, nasa bahay naman. Hihimayin ko at ipaghihimay ko din po si Habi. Oh.
Hindi naman. Hmm.
Ha?
Hindi mo lang mo din sa tabi.
Bakit?
Hindi ko kunin ko.
Hindi ko talaga lang muna. Hihimayan ko sa ako, baby ko. Mamaya mag-himay ko tayo.
Hindi mo na hindi. Hindi. Okay lang. Okay. Kailangan mo tayo nila. Sabi mo. <laughs>
Para lasang-lasa.
Okay, ha? Ha? Fantastic na.
Ganito po talaga ang champurado. Masarap ay may kaulam na hawot.
Wow.
Anong pong isang kami nagluto, alin ang aming kaulam kasi naubusan kami ng hawot. Lagi po may anong hawot eh. Pagka naubusan, edi ibang tuyo naman.
May buo ng tsokolate, oh.
Hmm. Hawot at champurado sa maulan na panahon.
<coughs>
Sa nakulo.
Ha?
Kain na po! Champurado and tuyo. Ulang-ulam pa naman.
Hindi kaya nga gawin masarap pagkaganito mo lang itong champurado. Tapos may tuyo. Hawot, sarap-sarap. Pinakaano ang pang wala may hawot.
Pinakaulam nito.
Hmm. Sadyang, hmm.
Hmm, buong chocolate eh.
Hmm, dark chocolate yun.
Hmm.
<coughs>
Ahem. Batay nasa med.
Aba. Mapapag-chismis na naman ng mga madre.
Pag nasa <laughs> Ang champurado pong ito ay hindi masyado matamis.
Ah?
So, ang magpapatamis na itong condensed milk.
Kaya,
Mm.
sabihin niyo, ang dami ko maglagay, hindi. Para akong nangangain ng Toblerone. <laughs>
Kasi matapang ang tsokolate.
Tinatapakan po kasi ni Hubby ang chocolate. Kapag ka gumagawa kasi
Kita mo naman, dark na dark. <clears throat>
libre ang chocolate. Sa Batangas ang ginagawa ay tabliya.
Mm.
Pero sa amin ay puro, hindi na. Ang tabliya ata, para may sukal ba yun?
Wala. Depende sa ginagawa.
Ah, wala rin.
Pwede mong haluan. Yung iba yung wala talaga. Kami walang masukal. <clears throat>
Nga, may sadyang ano eh, galing sa puno namin eh. Sadyang, sagana.
Hindi kayang ginawa ka pwedeng gawin tabli. Bibilugin mo.
Masipag lang pong mag, uh, manguha, magpatuyo at gilingin. Hmm.
Hindi namin sa kwarto ang ano, pagpiprito ko na. Hindi.
<laughs> Pero kay kanina amoy tuyo.
Hindi na pumasok. <clears throat>
<laughs> Amoy hawot.
Hindi, ibig sabihin ako nagpiprito.
Hmm. Hindi naman. Ay, nilabhan, amoy hawot.
Alam mo na. Wala eh. Nadapa sa sapato. Asa ano ako pangakapal.
Yung pong iba, akala po pag sinabing chocolate, ay matamis na. Dahil dati po ako nagbenta noon ng,
Dark chocolate. <clears throat>
ng cocoa. Eh, ng cocoa, ng kakao. Yung giniling, yung powder, cacao powder. Siyempre po, wala pa yung tamis kasi cacao powder pa lang eh. Hindi pa naman siya yung chocolate na na process na. Pero ito pong cacao na ito, yun ang ginagawang gayon. Yun.
No any other.
Mahal po talaga ang cacao powder kasi ang proseso po nito sa manual na ginagawa namin, edi papanguhanin, bibiakin. Papakita ko po sa inyo ang proseso pagka. Mahaba-habang proseso kaya po ano, kaya pagka binenta mahal.
Saan ka naman? <clears throat>
Yung pong iba, pagka dinimpla, ay parang hindi nila nagustuhan. Ako gustong gusto ko. Kasi ito ay, pag ito mismo ang titimplahin, walang ibang ano. Lagyan mo lang ng milk, konting sugar, okay na, masarap, purong chocolate. May iba hinahanap-hanap yung ano eh, yung po yung mga process na eh.
Ito ang masustansya talaga kasi from my tree. Walang lahok.
Na, ito yung mga,
Kami nila maglalahok ng gatas at saka ano, kaunti asukal.
na, ito yung mga additives.
Walang additives.
Preservative lang.
Yun.
Hindi salta, no chemicals.
Ayun po ang summary. <laughs> Summary lang ng kwento ko sa kakao. Mas maganda po ay makikita nyo yung proseso.
Okay. Na. <clears throat> Tumulog ka naman, tumulog mo. May tulog ka ng tulog. Hmm? Tutulog ka? Oo.
Tulog si Pastor kanina.
Ala, ay, oo. May lang ginising.
Hmm.
<clears throat>
Naamoy mong hawot.
Hmm.
Nakaw. Bawal sa iyo. Pagka po ako'y nakain ng champurado, normally ako may kaulam na paborita. Naubusan din.
Dahil yung aking mga ano, ano,
Ito ay pang ano, pang soup.
panghapon.
Pang bowl. <laughs> Kasi, pag isasandok mong gayon,
Saka,
tatagilid mo pa dahil
actually, hindi yung kita dyan pang pang soup lang.
soup lang.
Napunta sa nga na, naputsahan. <laughs>
Kapag po ako gantong nagre-record, ang asawa ko eh. <laughs> Lagi nakamalag sa akin, lagi nakatingin. Aba, ay ba't tuwang-tuwa ang pati? Aba, aba, aba. Si Pati po, oh. <laughs> Nakaamoy mo ang tuyo, hindi pwede sa iyo. Bibilang ang ano, kaya pwede may siyang kaya ako na naggupit. Kasi, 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 mahal nga ang gupit. Aminin natin na masakit-sakit sa bulsa pagka tayo. Pagka hindi tayo mayaman.
Binibila ko na lang ng pagkain nila. Ang Hindi sabi pwede sa iyong hawot. <laughs> At ang chocolate. Bawal sa iyo. Ang lakas ng ulan. Sa labas. Mga biga. Sinambot. Mm, cute ng iyong red. Na. Paste. Mm, mm, <laughs> yung awot. Batang ito, batang ito. Bye-bye muna, bye-bye, bye-bye. Mm, bye-bye po. Bye-bye. Goodbye, everyone.
Paste, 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 paste.
Bye-bye, everyone.
Paste.
Hmm, baba na, ikaw ay laging gusto eh. Nakakaamoy ng hawot. Hindi nga pwede. Shh. Pate. Sinata. Hoy. <laughs> Tumig. Ba't kasi mangot na si mangot? <laughs> Ah, mi mi paste, paste, ang paste, papate, pate, ang pate, pate, paste. <laughs>
Paste, paste.
Pate, pate, papate, pate. Pate.
Tapos kasi wala yung strap. Nilabang ko yung strap. <clears throat> Parang bumaba, mamaya.
Paste. Nakakaamoy ka ng hawot eh. Tama, tama, tama. <laughs> Lulukoy natin. Eh, gusto mo lang ng hawot. Eh, di pwede. Hindi pwede. Hindi. Hindi.
Pag nakapagsalita ito, yari ka.
<laughs>
Kaya nakapagsalita si Paste.
Hindi pwede.
Paste, sabihin mo, pwede ako mangain yan.
Hindi pwede.
Akala mo lang.
Hindi, hindi pwede.
Akala mo lang. Akala mo lang, Paste, Paste, akala mo lang.
Pande, pande. Meron ka dong ano ah, may kairos ka doon at saka bipro.
Akala, akala mo lang.
Ayaw mo ng chicken pate.
Akala mo lang. Ano nga, Paste? Akala mo. O, ba, ba, bakit, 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 bakit nag-alpas?
Nagwawala. <laughs>
Gusto mo kainin, gusto mo, gusto mo, gusto mo. <laughs> Pinapapaibig-ibig ka.
Hindi pwede. Hindi pwede.
Yung i-grab, i-grab mo, i-grab, grab, grab.
Hindi pwede, hindi pwede.
Napapaibigin, napapaibig si Paste.